Hello Philippines and hello world! Kamusta po kayong lahat at welcome dito sa ating channel Bawat Buhay May Kwento. Salamat po sa inyong pagdalaw upang pakinggan ang tunay na kwento ng buhay ni Danny, ang babaeng kulang sa pagmamahal ng pamilya. Sinuwerte lamang ang dalaga dahil nakatagpo ito ng mabait na mag-asawang sumagip sa kanya. Bata pa lamang si Danny ay nais niya nang makapag-asawa ng Amerikano upang magkaroon raw siya ng mga magagandang anak. Ngunit nakalimutan niya ang pangarap na iyon dahil sa sobrang nabisi ito sa pagtatrabaho para masuportahan ang kanyang pamilya na pati kanyang mga pamangkin ay siya na rin ang nagpapaaral. Ma'am, pwede bang bumali ulit? Kailangan lang po ng aking kapatid. Manganganak kasi eh. Pakiusap ni Danny sa kanyang among si Bia. Magkano na naman ba ang babalihin mo, babae ka? Iritang tugon at tanong ng amo. 5K po sana ma'am, kung pwede. Hoy Danny, ipapaalala ko lang sa'yo ha, 10 years ka nang naninilbihan dito sa amin, may naipon ka na ba? Niwala ka ngang nabili kahit isang alahas para sa sarili mo. Pagalit na sabi ni Bia. Kailangan lang po talaga ma'am, walang-wala po kasi silang pera eh. Danny, huwag mo sanang sabihin na lagi na lamang kitang pinangungunahan ha. Para na lang akong sirang plaka na paulit-ulit na nagpapaalala sa'yo. Dapat magtira ka rin para sa sarili mo. Paano kung ikaw naman ang mangangailangan? May mahihingaan ka ba ng tulong sa kanila? Tumatanda ka na, wala kang sariling pamilya at wala ka ring sariling mga anak na mag-aalaga sa'yo kapag ikaw ay nagkasakit at tumanda. Tugon ni Bia. Tanging mga luha na lamang ang naisagot ni Danny sa kanyang amo. Naramdaman kasi ng dalaga ang malasakit ni Bia dahil kahit kailan ay hindi naman kasambahay ang turing ng mga ito sa kanya. Sa totoo lang, walang nagawa ang mga ito kundi tulungan si Danny sa kanyang mga problema tungkol sa kanyang kamag-anakan. Isang araw, may Amerikanong bisita ang amo ni Danny. Unang pagtatama pa lamang ng kanilang mga mata ay naramdaman ng dalaga ang pagtalon ng kanyang puso. Oh my goodness, may edad na pero napakagwapo naman ng kano na ito. Sa isipan ni Danny, hindi nito malaman kung bakit nanginginig siya noong inaabot niya ang plato sa kanilang bisita. Nabigla si Danny noong magbitaw ng pagkatamis-tamis ng ngiti ang kano sa kanya. Hala, nahalata yata ang nanginginig ako.
Bulong ng dalaga sa kanyang sarili. Hi, I'm Bob. Sabay abot ng palad sa dalaga tanda ng formal na pagpapakilala. Naiilang man si Danny ngunit napilitan na rin itong kamayan ang bisita noong mapasulyap siya sa nakangiti niyang amo. Noong mga sandaling iyon ay parang himatayin ang dalaga sa kinig. I'm Danny. Nahihiyang tugon ng dalaga. Pagkatapos ng kanilang pagkakamayan ay nagbalik na ang kano sa kanyang mga kaibigan. Maya-maya pa ay napansin ni Danny na kausap ng kano ang kanyang among si Bia. Bia, can I invite Danny tomorrow for dinner? Nanglaki ang mga mata ng amo ni Danny at buong galak itong pumayag. Yes, of course. No problem at all. Tuwang-tuwa na tugon ng amo ni Danny sa kano. At noong pauwi na itong si Bob ay ngumiti at kumaway ito sa dalaga na nagpapula ng mga pisngi nito, lalo na noong mapatingin ng sa among si Bia. Pagkaalis na pagkaalis ng kano ay excited na lumapit si Bia sa dalaga. Hoy Danny, mukhang simula sa araw na ito magbabago na yata ang buhay mo. Nang didilat ang mga mata ng amo sa galak. Wow ma'am, ano ba naman yan? Madam Auring ka na ba ngayon? <laughs> Tawang-tawang tugon ni Danny sa kanyang among si Bia. Sira ulo, wag ka, interesado yata si Bob sa'yo. Alam mo bang pinagpaalam ka niya sa akin kanina for dinner tomorrow night at pumayag ako ha? Kinikilig na sabi ni Bia. Sobrang close kasi ang mag-amo kaya ganito na lamang sila kung mag-usap. Agoy ma'am, bakit ka naman pumayag kaagad? Dapat tinanong mo muna ako kung papayag ba akong makadinner at sumama sa kanong iyon. At saka, English yun ano, paano kami mag-uusap? Namumula ang mukha ni Danny na halata namang kinikilig rin sa kanilang pinag-uusapan. Bruha ka, huwag ka na ngang magpapakipot dyan, ito na nga ang pagkakataon na umayos ang buhay mo. Gusto mo bang katulong ka lang habang buhay? Kaya umayos ka ha? At mag-ayos ka ng maaga bukas. Sabi niya mga 6 p.m. ka raw niya susunduin. Naku ma'am, ano ba yan? Huwag mo nga akong takutin, dapat ako kasi ang kanyang tinanong. Bakit kasi dumiretso sa'yo? Baka naman ikaw talaga ang gusto niyang i-date. <laughs> At paano naman niya nasisiguradong papayag akong sumama sa kanya? Danny. Gulat ang mag-amo na may biglang sumabat sa kanilang usapan, tinig na nagmumula sa hindi kalayuan.
Pumayag ka na, kilala ka na noon. Alam mo bang naghahanap talaga yon ng mapapangasawa kaya nagpunta yon dito ngayon para makita ka ng personal? Sabi ni Sammy, ang among lalaki ni Danny. Hala sir, ibinibinta ninyo ako? Biro na wika ni Danny sa among lalaki. Sira, naghanap kasi talaga yon ng mapapangasawa kaya ipinakita ko ang pictures mo kasama ng mga bata at nagustuhan ka naman. Paliwanag ni Sammy. Kinabukasan ay nag-offer na ang mag-asawang Bia at Sammy na ihatid na lamang si Danny sa hotel kung saan magdi-dinner ito kasama si Bob para na rin sa katahimikan ng kalooban ng dalaga. At noong nasa dinner na ang dalawa ay hindi malaman ni Danny kung ano ang kanyang nararamdaman. Hindi niya mapigilan ang panginginig ng buong kanyang katawan. Ito kasi ang kauna-unahang pagkakataon na nakikipag-date ito sa lalaki at sa Amerikano pa. Para tanggalin ang kaba ng dalaga ay nauna nang nagsalita si Bob. Danny, please relax. I am a good person, promise. I will never do any harm to you. Komedyante ang kano kaya napalagay kaagad ang kalooban ni Danny dito. I'm not sure if Sammy told you already about me, but I want to be straight here. I am looking for a wife and a lifetime partner. Sammy told me about you, and when I saw your picture, I know that you are the one. You have exactly what I am looking for for a woman to marry. Will you marry me, Danny? Nagulantang ang dalaga sa diretsong tanong na iyon ni Bob sa kanya na halos mabilaukan ito sa kanyang kinakain. Wait, you shocked me. Can you please give me some time to think about this? This is the second time that we see each other, and you will propose right away? Nanginginig na tugon ng dalaga. All right then. To be frank with you, I am in hurry, but I will give you enough time to think about my proposal, okay? Nakangiting sabi ng napakagwapong kano. Pagka-uwi ni Danny ay nakaabang sa kanya ang kanyang mga amo na tila ba mga excited ito sa kanilang mababalitaan. So tell us what happened? Excited na tanong ni Bia. Naku ma'am, nag-propose ka agad ng kasal, kaloka? Pasimpleng tugon ni Danny na halata namang hindi pa nakapag-move on sa kilig dala ng pagpo-propose sa kanya ni Bob. Hoy babae ka, huwag ka nang magpakipot dyan ha, pagkakataon mo na to. Mabuti nga at inalok ka ng kasal kaya sunggaban mo na, pakasalan mo na kaagad ang kanong iyan bago pa magbago ang isip at mapunta pa sa iba. Panunudyo ng among si Bia. Isang linggo lamang ang nakalipas ay nilipat na ni Bob si Danny sa kondong nakapangalan sa dalaga at isang buwan lamang ang nakalipas ay ikinasal na nga ang dalawa.
At pagkatapos ng kasal ay dinala na kaagad ni Bob si Danny sa kanyang napakagarang tahanan. At dahil nga sa maganda na ang buhay ni Danny, lahat ng kanyang pamilya ay nais nang sumandal sa kanya. At dito na rin nag-umpisa ang samaan ng loob ni Danny sa kanyang mga kamag-anakan dahil ang tingin ng mga ito kay Danny mayabang na't dahil mayaman na hindi na makapagbibigay masyado ng perang tulong sa kanila. Ang akala ng mga kamag-anakan ngayong mayaman na ang napangasawa ay lalo itong makakatulong sa kanila. May mga pagkakataon kasi na kapag humihingi ang pamilya ng pera ay hindi kaagad nakapagbibigay sa kanila, kaya nagagalit ang mga ito sa kanya. Sana maintindihan ninyo ako. Palamunin na lamang ako ngayon at wala na akong trabaho. Dati, nakakapagbigay kasi kaagad ako dahil sarili ko yung pera na pinapamimigay sa inyo. Nakakahiya naman kasi kung lahat kayo ay ipapasan ko sa aking asawa. Pinagawa na kayo ng bahay, kumpleto pa ng mga gamit. Pinag-aral rin ang inyong mga anak. Nabigyan na kayo ng kaunting negosyo, sana po palaguin nyo na lamang. At ngayon kung sa tingin ninyo na nag-iba na ang aking ugali, tingin nyo lang yun, walang nag-iba. Ang magkaiba lamang ay hindi na sarili kong pera ang aking inaabot sa inyo. Mangiyak-ngiyak na pagpapaliwanag ni Danny. Ang sama talaga ng ugali mo. Nangungwenta ka na ngayon? Sabi ng kanyang tiyahin. At noong mapag-alaman ni Bob ang mga sentimento ng mga kamag-anakan ni Danny, ay binigyan niya ito ng tag-100,000 at binayaran na rin ang college ng apat na pamangkin ni Danny. Ibininta ng lahat ng meron sila sa Pinas at nanirahan na ang mag-asawa ngayon sa Amerika. Simula noon ay hindi nang nagtangkang magbalik ng Pinas si Danny. Aral, matutong magpasalamat sa bawat grasya na ating natatanggap. Huwag abusuhin ang mga taong nagsusumikap na tulungan tayo at sana pagyamanin natin ang mga tulong na ibigay sa atin dahil hindi lahat ng tao ay may pagkakataon na matulungan na makaahon sa buhay. Mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at suporta. At doon po sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo, like and share. Pakiring na rin po ang bell button para maging updated kayo sa ating mga new uploads. Tandaan po natin, bawat buhay may kwento. At ito ang kwento ng buhay ni Danny. Hanggang sa sunod nating kwentuhan, paalam!